Ayun po, nandito po ako sa isang kaibigan, ano. Pero yun nga sabi ko sa inyo, siya yung tao, siya yung antingero na hindi po yan pwedeng magpakita. Ano, ayaw na ayaw po niyan. Ano, buti nga't napakausapan po natin. Pero ngayon nga yan, sabi ko nga, may nakapag-ulit sa akin kasi na ito ay may hawak na medalyong huli sa bukal ay titingnan natin kung mauusap nating makita. Ayan. Disclaimer lang po ha, sa naniniwala lang. Ah, Manong, baka masisilip natin yung mga gamit mo dyan.
Meron.
Anong meron dyan?
Yung pinitong itim.
Ay ano yan, masaswapan, okay?
Ay wag, at yan ay ibang sarili lang.
Sinauna ay ano?
Antik yan.
Antigo. Ito ho, yan, napakainam ho nitong infinito sa ano. Pangkumbate ho ito. Pag infinito. Ay, ano. Sa hawak pala ay madami ng tinam...
Ibang klaseng pinito yan, itim.
Oh, tsaka madami na aking tinampalasan. Ilang taon na ga kayo nang gagamot?
Ay baka nasa mga 30 taon na. 30.
30 taon. Ay ayos okay. Swap din eh, tatlong mutya.
Ayaw.
Ay naka nga, ayaw. Ano pa hong meron kayo dyan?
Ayaw ko din ko ah. Sa pinitong yapak ang ahas.
Asya! Ang daming nagtatanong sa akin ito eh. Ang daming nahanap nito sa akin. Alay labo. Yun, nakita. Palit tayo yung infinito ko, Manong.
Ano klase?
Ay, tested yon. Tested.
Hindi ko dapat pakita.
Ay, naka, hindi ko dala. Nasa bahay. Tested yon. Nakila ay napupusuan ko. Ay, ari pasahin talaga ari sa ano. Pag sa mga bala. Ang tagal ko naghahanap nito, wala akong makita. Nung kami nagpuntang Batangas, wala ding makitang garne.
Ay aking ulo ng palaka.
Ano yan?
Ulo ng palaka. Pang negosyo.
Ay, saan nakuha ake?
Ay,
Ah, nga. Ay, ulo.
Palaka nga, are. Kitang-kitang aura eh, oh.
Para yung ulo-ulo.
Madilaw-dilaw. Pero pwede din siya manong sa ano, depensa.
Ay, oo naman, dahil ang palaka ay matulin yan. Hindi mo naman abutin yan. Mabilis.
Ay baka pwedeng makita yung ano nyo, yung sinasabi nung kaibigan yung taga doon sa amin, yung huli daw sa bukal.
Ay, wala. Kahit aking medalyon, o, ipang isa, oh.
Ala ay, Naku nga, Santo Niño may kapa. Pinakamainam po sa paglakad-lakad at sa pakikipag-usap sa tao. Hindi manong, yun daw kati sa bukal, meron ka daw eh. Ala ay, sa akin laang naman. Pa, ano, pasilip naman. Silip laang.
Yan ang malabi rin ng umakyat sa langit. Kati sa bukal.
Asya. Ito na. Ay, grabe ang init nito. Ay, wala nang likod.
Wala likod, puno lang ang likod niya, puno.
Pero may likod ito dati.
Wala.
Oh, wala sadya. Ay, talagang kakaiba ang ano. Kakaiba yung gamit nung una. Ay, ako nahihirapang huminga din eh. Sa totoo lang.
Napakanipis niyan, manipis.
Kaya nga sobrang nipis na oh. Ayan, nasintog pa ang ulo ko. Hindi kaya. Wala na kayo dyan gamit. No. Grabe ho yung lalakas ng gamit niya, no. Lalo na yung huli sa bukal, talagang sumakit yung ulo ko. Sobrang sakit. Ganun no, pagka ano, kasi na-reflect yan sa mga nakabaon sa akin, talagang sobrang ano, sobrang iinit nung gamit niya. Gumagamot din kasi siya. Tumigil na lang siya ngayon kasi siya ay busy na sa kanyang mga ginagawa, ano. May mga hayupan po siya, tapos meron din po siyang konting palayan, ayaw. Kaya napatigil yung gamutan niya. Dito po ako nakakakuha ng iba kong karunungan sa pagdating sa orasyon, ano po. Like and share nyo po yung video na ito, ano. Salamat po sa lahat.